Isang magandang ah, araw mga kababayan. Ayan, uh, bigyan natin ngayon ng uh, reaction at opinion na uh, itong mga nangyayari na mga di kanais-nais uh, dito sa ating uh, bansa. At uh, ayan, uh, bigyan natin ng reaction itong uh, video ayan, ni Mama Rowena Guanzon. Ayan, uh, nilabas na yung kanyang uh, saloobin dahil uh, sa tingin niya ay hindi maganda yung mga mga problema na dumarating dito sa ating bansa. Ayan, nagkakaroon ng mga lindol, ayan, mga calamities, ayan, bagyo, uh, lindol, at saka yung uh, mayroon pang uh, darating na kina- kinatatakutan yan mga kababayan. Yung uh, tinatawag na yung lindol na malakas. So uh, mukhang uh, ayon sa balita, ayan, tatama daw sa Metro Manila, which is napakadelikado doon mga kababayan kung uh, tatama yun talaga sa Metro Manila dahil uh, andito yung uh, sentro ng uh, business at uh, maraming mga buildings o maraming mga establishmento na uh, masisira at uh, delikado yung ating uh, mga kababayan dito sa Manila. So ngayon uh, mga kababayan, uh, bago ang lahat, uh, hinihiling ko uh, na paki-like, uh, paki-share at paki-subscribe na rin mga boss uh, itong ating uh, video para sa update, uh, para ma-update po kayo. Uh, oh, yung mga ano natin dyan, yung mga trolls natin yan, eh, anak ng kagang naman, oh, anak ng tinapa. Yan. Baka naman na uh, pwede nyo uh, paki-subscribe yung ating uh, channel. At uh, ayan na uh, mga kababayan, panoorin natin na uh, itong uh, uh, video ni uh, Attorney Rowena Guanzon. Yan, at bigyan natin ng uh, reaction.
C I na yan.
Ayan.
Mga inutil. Wala daw silang makita. Nasa mukha nyo na. Kakagatin na kayo. Wala pa rin kayo makita. Kasi yung utos sa inyo ni B B M, si Zaldy Co lang, kasuhan nyo. Hindi nyo pwedeng kasuhan ng pinsan niya si Martin Luther King. Also known as Kim Bonjing. <laughs> You think we're stupid? What kind of investigation are you doing there?
Tama.
When the people have lost trust in your independence? You're useless. That's why all these other, you know, independent uh, Legal uh, experts have refused, such as uh, former Ombudsman Justice Carpio Morales, because they know that this I C I is just cosmetic. Come on, B B M. Why did you all of a sudden wake up from your comfortable slumber after three years to make public these ghost projects? Why? Because of the U S State Department report. And I'm sure other creditors will be making comments soon. Utang ka ng utang, B B M. Utang na loob. Tapos kinukurakot lang ninyo ng pinsan mo. Huwag ka maghugas ng kamay na hindi ka kasali dito, B B M. Dahil ikaw ang nagpirma. Budget mo yun. Ang twenty twenty-five budget na puno ng padding ng paldo na ng lahat ng ghost projects at infra na sa na kahayupan nyo, mga congressman at congresswoman na mga ganid kayo. Ginamit nyo ang General Appropriations Act ng twenty twenty-five dahil election, magi-election. Kasi ambisyon ni Martin Luther King, i-control ang mga congressman, ang mga district, ang mga party list para sa twenty twenty-eight election na siya ang tatakbo na presidente. Kaya huwag mo na kaming lokohin, B B M. I-abolish mo na yung I C I mo. Gumawa ka ng komisyon na mapapaniwala ng paniwalaan ng tao. Yung mga nilagay mo dyan, wala yan. Tuta mo lahat yan.
Ayan uh, mga kababayan. Uh, actually may point naman po talaga si uh, si Ma'am Guanzon, si attorney. Kasi actually hindi masasabi na independent po yun kasi ang Pangulo yung uh, gumawa nung uh, I C I na yan. So uh, isa pa, uh, dapat uh, transparency, nandun yung transparency. Yan, dapat inilalive pagka nagkaroon sila ng mga uh, uh, meeting o pagkakaroon sila ng investigasyon. Ayan, dapat nilalive at uh, ipinapakita sa, sa taong bayan kasi uh, paano malaman ng uh, taong bayan na na sakto yung uh, ginawa nilang investigasyon. Kaya yung problema kasi dyan na yan mga, mga boss, Wala kasi yung uh, transparency na sinasabi kasi kumbaga sila-sila lang yung uh, nag-iimbestiga at uh, hindi pinapakita, hindi nila live. Dapat ang mga ganyan, nila-live yan kasi uh, para malaman ng taong bayan yung uh, katotohanan, ayan, sa pag-imbestiga. Gaya nung uh, sa Senate Blue Ribbon Committee nung uh, si uh, Senator Marcoleta pa yung uh, humawak. Napakaganda na po sana ng takbo nun. Kaya lang medyo uh, nagkaroon ng uh, problema dahil uh, ang nakikita ng uh, taong bayan ay ang investigasyon ni Senator uh, Marcoleta ay papunta na. Ayan, doon kanila Martin Romualdez uh, at, uh, at sa, sa iba pang mga sangkot din sa flood control. Yan, ang ginawa nila dyan na pinalitan si uh, Chiz Escudero sa Senate uh, President at ipinalit si Sotto para matanggal si uh, Senator Marcoleta. Yun talaga yung nangyari doon. So ngayon, nung natanggal si uh, Senator Marcoleta, wala na yung uh, nagbago na yung uh, investigasyon at uh, sa tingin ng uh, taong bayan ay uh, uh, iba na yung takbo ng uh, pag-iimbestiga. O, kaya doon nagka, nagkagulo at nag-umpisa pumutok na yung mga flood control project. Ayun, uh, nalaman na ng uh, taong bayan unti-unti yung uh, mga nangyayari na grabe pala yung uh, korupsyon. Ayan na dito sa administrasyon ngayon ni Pangulong uh, Bongbong Marcos. So, sa sitwasyon ngayon na mga kababayan, napakahirap na. O, tsaka grabe yung talamak yung uh, korupsyon sa ating uh, gobyerno. Ngayon kung uh, hindi tayo uh, makialam dyan at uh, patuloy sila na mag uh, mangulimbat ayan sa pondo at sa pera ng taong bayan, anong mangyayari sa Pilipinas? Kaya mga kababayan, at nakasalalay din yan sa sambayan ng Pilipino. Dapat ayan magkaisa tayo at uh, ayusin na nga dapat ayusin. Ayan, yung mga nagkasala dyan dapat mapakulong at may, may makikita ng sambayan ng uh, Pilipino na seryoso ang gobyerno sa pagpapanagot ng mga katiwalian dito sa gobyerno. Kaya uh, huwag tayong uh, magtulog-tulugan, ayan mga kababayan. At uh, lahat po tayo, lahat ng uh, mga anak natin apektado dito sa korupsyon na to. Kasi uh, siyempre ano mangyayari sa Pilipinas? O, sobrang uh, uh, Sobrang problemado na nagkakaroon ng mga korupsyon. Anang uh, ang mahirap pa dyan ay nagsasabwatan po sila. So napakahirap mga kababayan, kaya dapat uh, huwag tayong uh, magkumpante at uh, tayo ay makialam ayan sa mga usaping mga ganito. O, dahil uh, lahat tayo dito apektado, mayaman ka man, mahirap ka man, lahat po tayo mga kababayan apektado dito. So uh, dapat uh, tumulong tayo ayan sa paglutas o kung mayroon kayong mga alam dyan na sa tingin nyong uh, halimbawa mga project, mga ghost project o mga substandard na project, dapat uh, ano natin yan mga kababayan, ilabas po natin na uh, para mapanagot yung uh, may mga uh, gumagawa niyan. Ayan mga kababayan, maraming maraming salamat ayan sa pag uh, uh, view ayan sa ating uh, video, at uh, sana sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel, please subscribe mga kababayan at uh, para maging updated kayo sa ating uh, mga gagawin pang mga video. Maraming maraming salamat at magandang araw.